Hi guys! Welcome to my channel. Today po ay magluluto tayo ng bunga ng malunggay sa giniling. At kung bago ka lang po sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe. At ayan na po, nag-una po ay naggisa lang po ako ng bawang, sibuyas at kamatis po. Ayan, nilagay ko na po. At pagkatapos halu-haluin po, palambutin ng kamatis. At pagkatapos itong ating giniling, isabay na po natin. Ah, dapat po una yung giniling, pero yun lang po ang nag-grab ko. <laughs> Kaya okay lang po iyan. Ayan, mapiprito naman po iyan. Ayan, naprito ko na po. At pagkatapos nilagay ko na po yung ating shrimp. Ayan po. At pagkatapos ilagay na po natin ang ating patis. Ayan, one and a half tablespoon ng patis po. At halu-haluin mabuti hanggang maluto yung ating shrimp. At pagkatapos ilagay na natin yung ating bunga ng malunggay. Ayan, halu-haluin po. At pagkatapos lagyan na po natin iyan ng one and a half uh, tasa ng tubig po. Ayan, hindi ko po muna iyan ilagay lahat. Ayan, halu-haluin po muna natin. At pagkatapos, uh, ayan, ilagay pa ulit natin yung natirang tubig. At pagkatapos takpan. At pagkakulo po, ayan, haluin po natin mabuti. Ayan po. Oh, ayan na. Amoy na amoy ko na po ang bango ng bunga ng malunggay. Ang sarap, masustansya pa. Ayan. O, takpan po natin ulit. Palambutin pa. Ayan. Medyo malambot na po iyan. Luto na po at lagyan natin ng uh, pangbalance ng lasa. Ang ating sugar at konting asin pa. At
Pepper. Pagkatapos, ayan, haluin ulit. Ayan, o, oh, diba? At haluin mabuti po, ayan. Luto na po iyan. Naku, sana hindi kayo matakam. Napakasarap at masustansya po nitong bunga ng malunggay. Ayan. Thank you for watching po. God bless you all.